Ang ahas ay itinuturing na isang mabangis at mapanganib na uri ng hayop. Ayon sa Biblia, ang ahas ang pinakatuso sa lahat na nilikha ng Diyos. Sa kabila ng pagiging tuso at kabangisan ng ahas, ay hindi ito nangangahulugan na wala na itong kinatatakutang anumang ibang nilalang. Maraming kinatatakutan ng ahas at isa na doon ay ang pusa, ang mga maaamong nilalang. Alam ng isang ahas na ang pusa ay isang banta sa tulad niya. Isa na rin dito ay ang pagiging mas malaki ng pusa kaysa sa kanya at ang mababangis na pag-atake ng isang pusa gamit ang kanyang matatalim na kuko at pangil. Isa pa, mabilis kumilos ang isang pusa at kahit sa distansya nito ay kaya nitong abutin ang ahas upang atakihin ito ng kanyang matatalim na kuko, at kung minsan ay agresibo nitong susugurin ang ahas upang lapain. Hindi lahat ng uri ng ahas ay kayang patayin at supilin ng isang pusa. Sa katunayan, upang mapatay ng isang pusa ang ahas ay kailangan nito ng pag-iingat at kaunting oras para masupil ang kanyang kalaban. Hindi kayang patayin ng isang pusa ang mga naglalakihang constrictor snakes kagaya ng sawa o Burmese python at anaconda. Dahil na rin sa kanilang laki, maaaring sila ang kainin ng ahas na gaya nito. Kaya napakaswerte na may mga pusa sa loob ng bahay. Di basta-basta papasok ang ahas kapag alam nila na may pusa. Mahalin at alagaan natin ang mga pusa. And thanks for watching.